Sa kilay, ikaw makapal pa rin yung ano mo.
Mm.
Hindi ka nagkikilay dati nung bata ka? Makapal na talaga yan.
Hmm.
Ang ganda naman.
Wala palang partner ko si Tita Bob sa kailan.
Wala yun.
Mm.
Kahit dati. Ayaw niya, ayaw niya ng
Natural, naturalesa lang sa'yo yan. Anong pinaka, anong best asset mo? Yung kilay mo, best asset?
mm, ito.
Ay, iba din. <laughs> Nasa camera yon.
Tsaka ito. <laughs>
<laughs> Oo, malaki.
Pagod na ako.
Malapit na.
Malaki ang iyong hinaharap mo.
Ay, sobra. Ang boobs ko.
<laughs> Anong cup size mo nung araw?
thirty, forty.
forty ka?
forty? Tita ba forty ba?
forty B? Ano ka?
<clears throat> forty C.
Mm.
Ito na.
Anong cup size mo ni? Wala.
Hmm.
Hindi niya alam.
Basta napapagod na ako.
Ang dali naman.
Basta kapag bumibili si Tita Bob, ang ginagawa niya, sinusukat niya isa-isa. Ganun. Tama ba, Tita Bob?
Ganun.
Luko.
Loko.
Ay, hindi pala. Ay, ako nagsusukat ako, no? Ba, baka mamaya kunyari lang pala yun na ano, thirty-four. Tapos yung pala hindi. Opo.
Wala rin usapan eh, kasi ang binibili ko sa X L sa na ano, ano, X L. Hindi siya yung thirty-five, ganun hindi.
Mm-mm.
Sa X L ako bumibili.
Ah, hindi, ano.
Mm-hmm.
Hindi na ako.
Yan lang yung malaki para komportable ako.
Mm.
Pero hindi ko pa na-try magsukat ako ng ano.
Time at, ah, hindi. Try ka muna dito sa atin, ano, bili ka ng thirty-six, ano.